Merong nakapagsabi na marami daw relasyon ay magsisimula sa kilig at magtatapos sa kilabot. Parang ayaw nating makadinig ng ganyan, ano? Pero totoo naman eh. Madami ang nangangakong magmamahalan hanggang kamatayan at magsisimula na puno ng pag-asa at tamis. Pero bakit nga ba hindi na umaabot sa finish line? Hindi ka ba nagtataka kung bakit ang relasyong nagsisimula ng masigla, ay nawawalan ng gana? Ang nagsisimulang may tamis ay nauuwi sa pait. Ang nagsisimulang may pag-ibig ay magkakagalit. Ang sumusumpa sa altar ngayon ay nagsusumpaan na. Maraming contributing factors at ang ilan sa mga ito ay problema ng isang tao sa kanyang sarili. Yun bang mga bagay na ayaw mong resolbahin sa sarili mo? O kaya naman, mga bagay na gusto mo namang resolbahin pero wala kang kakayahan. Meron kasing mga tao na kahit mali na at hindi na nakakatulong ang ilang pag-uugali at pamamaraan, eh gusto nila na tanggapin silang ganoon dahil ganoon na daw talaga sila at hindi na mababago pa. Hindi na ba talaga mababago o talagang ayaw lang baguhin? Magkaiba kasi yung hindi mababago at dapat tanggapin sa ayaw magbago at gustong tanggapin ang hindi katanggap-tanggap. Parang isang sugat yan na hindi gumagaling-galing na patuloy pang nagpapahina sa isang relasyon. Meron din namang gusto mo talagang baguhin pero hindi mo kayang baguhin ang nag-iisa. Ang ganitong bagay maaaring pag-usapan at kung maaari, hingan ng tulong sa iba upang ang sarili ay maghilom at hindi makaapekto sa relasyon. At siyempre, nandyan din ang problema sa relasyon na kung saan ang dalawang partido ay sangkot. May kinalaman na ito sa kawalan ng pagpapatawad, pag-iipon ng sama ng loob, kawalan ng healthy habits na tutulong sana sa paglago ng relasyon. Mahalagang alalahanin na ang marriage ay hindi isang destinasyon na pag narating mo na ay happy ever after na. Bahagi pa din ito ng journey o paglalakbay na nangangailangan ng pagmamahal at patuloy na paglago. Ang sabi ng Bible, sinasabi sa kasulatan, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at makikipag-isa sa kanyang asawa, at silang dalawa ay magiging isa. Ang marriage ay isang panibagong yugto ng buhay na kung saan ang layunin ay bigyang lugod ang Diyos sa pamamagitan ng paglago at pagkakaroon ng pag-ibig sa kabila ng mga krisis at kaguluhan sa buhay. Mahalaga ang pagsusumikap sa pagpaparangal sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapahayag ng more of you, Lord, and less of me. Hindi perfection ang hangad dahil ito'y imposible. Ang mahalaga ay ang recognition na kung wala ang Diyos sa relasyon, walang paglago at pagtatagumpay sa relasyon. May pag-asa kahit ang relasyong naghihingalo, basta ang Diyos ay laging isasali at isasama. Kaya, asa ka pa.